Ganito lang yan guys, mag-adjust ng Casio. Yan o. 0-0 nyo yung dalawang kamay. Yan o, ganyan lang pagpagalaw kabila. Yan o. Kung gusto pa kanan, yan. Pag nasa 12 na siya, 0-0 na no. Yun o. Balik na kayo dito sa adjust. Diba? Kung anong oras yan dyan sa digital, imamando niya doon sa analog. Tingnan natin ha. 10 ano na, 20, ano, 10:20. Tingnan natin yung digital ha. Monday. Monday 29. O seconds niya yun. Pinaka-seconds niya yun, Monday. Kapanyan natin. Ilong press nyo lang to dyan guys. Yung hours ito. 0-0. Kung nasa 0-0 yan, sa 12 yan i-stop. So, babalik siya ulit sa oras niya. Sa tamang oras. So hanapin nyo yung digital na oras dito sa baba, dito. Kasi lumalabas lang Monday tsaka seconds niya. Yan. Singapore yan. Nakita kong oras dito kanina eh. Yan, Bangkok. Dominican Republic. Yan lang. So balik kayo doon sa Singapore. Kasi Singapore setting to. Yan. UTC. Chicago. Iba kasi Hong Kong ano settings. Kaya sa C. Nawala niya yung C. Baka Hong Kong to guys.
Hong Kong oh, kasi may 12 hours oh. O yan yung oras niya mga kabags, 11:20. Hong Kong setting nga ito, hindi siya Singapore. So i-adjust niyo yung oras. Oras ay 10:20. AM yan guys, AM. Yan. PM na yan. 10:21 guys, okay na yan. 2024. Tama, date, month, alarm. Tapos balik ka. Stopwatch. Ilaw. Yan. Search. Pindutin yung search para lumabas yung ano, oras niya. So 10:28. So mali to. So long press nyo, hanap. Set nyo to sa tamang oras, 10:28. Long press nyo lang ganyan, no? Huwag nyo bitawan. Yan, hour set. Yan. Pag tumakbo yan, pupunta yan sa 12 guys. Tsaka nyo i-adjust yung oras. 10:28. Tingnan natin kung mabalik sa 10:28. Ba't wala? 9:10. 10:28. Yan ang mga kabags, oh. Tama na yan, oh. 10:24. 10:25 na, advance lang ng isang guhit. So okay na yung mga kabags. Ito lang pindutin nyo guys sa search. Sa digital. Ito ka na. Tara, kita tayo. Okay na guys, thank you for watching. Good night everyone. Bye bye.